Siyempre, unang-una, um, nagpapasalamat ako sa G M A, nagpapasalamat ako kay Miss Ali sa lahat ng bumubuo ng show, sa aming director, kay Direk L A, uh, Madre de Dios, na uh, dahil na um, isang taon na ako nag-taping sa Abot Kamay na Pangarap. So I'm so blessed and I'm so thankful sa lahat ng mga blessing simula last year and looking forward this twenty twenty-four.
Mhm.
So, ilan pa bang taon na ma ma ano, ma-extend yan?
Actually, naka-extend kami hanggang April. So, ang tina-target nila, sana umabot kami ng September pa-, para maging two years anniversary.
Oo, oo.
Hmm.
Sir, yung mga bashers, definitely daming bashers, 'di ba?
Oo naman.
How do you
Kaso okay lang. Uh, um, may mga nag-chat, may mga nagko-comment sa mga bashers, may mga nagagalit sa akin.
Hmm.
Pero it's normal eh. Kasi mahal nila yung Abot Kamay na Pangarap and mahal nila si Annalyn, mahal nila si Lynette.
Pangarap, ah. Oo.
Hmm.
And nakakatuwa kasi at least uh, parang ginagawa ng totoong buhay yung nangyayari sa show. Pero, di ba?
Uh-huh.
Pa-, so, part siguro talaga, lalo na pag medyo inapi ko si Annalyn, inapi ko si Lynette. So, nagalit sila sa akin. So, it means effective yung ginagawa ko. Pero, siyempre, di mo maiwasan na minsan nakakaano rin na marami na inis sa'yo, di ba?
Uh-huh.
Sir, pero na nakakatanggap ba kayo ng mga comments o mga text sa inyo?
Marami, maraming ang sabi sa akin, oh, makukulong ka rin, makukulong ka na rin, Carlos.
Ano yung mga natatanggap mong mga ano?
Oo.
Sana, puro ka sinungalingan. Sana, mahuli ka na ni, ano, ni Lynette, ni Annalyn, yung
Hmm.
Hmm,
Oo, oo.
mga tinatago mo ka, anak mo si Zoe, ganyan.
mm. Mm.
So, marami, marami.
Si Mylene Dizon kasi before mahusay pagkakaganap niya dati sa isang serye ng G M ng A B S.
Hmm.
Pinalo daw siya ng ano, ng experience ng payong, ng isang babae matanda.
Talaga? Si Moira siguro pag makita sa ano, baka paluin
Hmm.
Eh, ba eh, kayo kaya paano 'pag gano'n nangyari?
din yun. Ah, and wala pa naman.
Wala pa naman?
And uh, wala, wala rin time akong mag, ano, eh, mag, mag-mall or ano, kasi puro trabaho.
Wala pa. Mm. Mm, mm.
And, and siguro, di naman siguro sa, di naman siguro papaluin
Aabot at
Mm, hmm.
or parang kukurutin.
Sir, paano binago ng Abot Kamay na Pangarap ang buhay mo? Nakata mas nakakaipon ba tayo, mas maraming raket na dumating?
Mhm.
Um, ah, uh, nabago in a way na regular show. Uh, nagkaroon ako ng uh, parang nag-opisina ako four times a week
Mhm.
Yes.
taping.
Mhm.
And uh, sa mga ibang racket, medyo nabawasan kasi hindi ako makapag-commit, hindi ako makagawa ng ibang pelikula ngayon kasi ay yung schedule masyadong tight.
Mhm.
Mm.
So, nabawasan yung mga pelikula pero I'm still blessed na
Yes.
Mhm.
regular show.
Ah, Al Allan, anong reaksyon mo kasi nakapanayam namin si mi si Madam si Madam Baby, sabi niya, ah, balak nilang gawan kayo ng pelikula ni Carmina Villarroel as a love team at posibleng kasama na rin si Richard Richard Yap, hmm.
Oo. Actually, meron kaming gagawin ni Carmina. Meron kaming gagawin ni Carmina sa Canada. Shooting namin.
Wow! Uh-huh.
Ano movie, movie?
This is a different producer naman. Oo, movie.
Ah.
Ang producer taga Canada.
Ah, okey, that's good.
Movie siya, uh, pero it's a Netflix commercial film gagawin namin with, with uh, Direk Lou Ignacio.
Wow, hmm. Ah,
Congratulations ano.
So, ang shooting namin by July.
congratulations.
Sir, how does it feel working with ano, with with, uh, Senator with
Wow. Hmm.
Carmina, of course,
Carmina and with, uh
Carmina, Richard Yap.
Richard, Jillian, Jillian, Pinky.
tsaka yung isa pa, sino ba yung bata? Ah, Jillian Yap, oo.
Actually, lahat sila na, napaka-professional, no?
Gianna, oo.
Para kami naglalaro lang sa set.
Mhm.
Para kaming isang malaking pamilya. Pagdating doon, sabay-sabay kami kumain, sabay-sabay kami may mga dala, may nadadala ng pagkain everyday. Taping namin. Actually, para kaming Parang may naglalaro na lang. Pag may, may eksena ano, tawa na lang kami. Pag may eksena medyo dramatic, siyempre, medyo seryoso, pero after a while, tawa na lang.
Tawa.
Ganun.
Sir
Pero anong reaksyon mo na ginagawan kayo ng rivalry ni Richard?
Wala akong problema kasi mas okay yun eh. Kasi meron kaming, meron kaming, meron may fans si Richard, may fans ako, and alam naman natin na sila talaga yung bida sa show.
Mhm.
Sila, sila talaga yung magka, magka-partner ni Carmina.
Mhm.
So ako yung dumating na, na parang ako yung asawa ni Lynette ngayon.
Mhm.
So, kumbaga, normal lang sa mga tao yun eh.
Mhm.
May mga ganun talaga.
Mhm.
Pero still, blessed pa rin and nagpapasalamat ako dahil, di ba, parang for, for uh, one year and a half na magkakasama kami, para kaming isang, para, parang magkakaibigan na lang kami, parang pamilya talaga.
Tok oh, sige, sige.
Sir sir okey lang. Sir, kasi sa mga o 'pag veteran actors, yung mga nakukwes tatanong kung may naka-experience ba na nabastos or na na minsan dinedma ng mga baguhang artista.
Hmm.
Ikaw ba may na-experience ka ng gano'n?
Ah, hindi, wala, wala naman. Kasi ako yung madalas mag-approach eh.
Ah, okey.
Oo, ako yung kung, kung, kung baguhan man yan, kung senior man yan, ako lagi yung una nag-a-approach eh.
Hmm.
Para at least wala na lang din
Mhm.
Issue na, totoo naman.
issue and, and uh, eh, ako, ako din naman, minsan hindi ko, hindi ko kilala yung ibang mga kasama ko before eh. Like for example, yung mga ibang magbaguhan, minsan hindi ko, kapag hindi pa nakasama, hindi mo naman siya kilala talaga.
Hmm.
Yes, yes,
Mhm.
Diba?
tama.
Pero pag nakasama mo na siya, siyempre, kilala mo na rin. So ako na lang yung nag-a-approach agad.
Mhm.
At least uh, mas para komportable siya, komportable ako sa pag nakausap ko na yung tao, di ba?
Mhm. Mhm.
Oo, tama po yun. Sir, kanina natanong kayo 'no, about the Jiro Manio na nagbenta nga po ng kanyang award.
Hmm. Oo.
Ano lang reaction niyo about kasi kayo din, napakarami niyong award 'no?
Hmm. Oo.
Oo, ako kasi, uh, kung ilalagay ko yung sarili ko kay Jiro, hindi ko pwede, hindi ko, hindi ko siya, hindi ko alam kung paano yung gagawin ko. Kasi wala, wala ako sa sitwasyon na yun eh.
Mhm.
Hindi ko alam kung nangailangan siya ng pera or talagang kailangan niya ng pera. So, siyempre, hindi natin siya masisisi. Pero sa akin lang, kung sa akin naman yun, parang, sabi ko nga, parang binenta mo yung kaluluwa mo dun eh. Kasi yung pinaghirapan mo for, for,
Mhm.
Pinaghirapan mo.
Hmm.
for, for more than a decade or for more than after how many years na nabubuhay ka dahil nag-artista ka, yun ang pinag, yun ang, yun ang trophy mo eh, pinagpaguran mo yun eh.
Hmm. Mhm. Hmm.
Sa buong uh, pag-aartista mo, hindi mo lang makukuha ng isang beses o dalawang beses, baka isa lang.
Mhm.
Hmm.
Pero di ba, parang ipagmamalaki mo yun sa mga anak mo, sa mga apo mo, sa la, pag, pag, pag legacy mo, pag wala ka na, nandiyan pa rin yung trophy mo.
Yung legacy mo 'no?
Wala nang makakabura nun and it's priceless.
May naging may naging reaksyon ba dun yung award giving body na pinagben yung 'Di ba?
Ah, uh, hindi ko alam kung ano ang magiging reaction ng mga yung mga sa award body na Urian pa.
Oo. Hmm, Urian Pub naman yun, 'di ba? Oo.
Na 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 alam naman natin na napaka-prestigious ng uh, pag nagkaroon ka ng Urian, parang siguradong isang ka ng ganap na artista, di ba?
Binenta, oo. Oo. Hmm. Hmm.
So, hindi ko lang alam kung Kung pwede ba magbenta or ano.
Oo, oo.
Mhm.
Di ba? Hindi natin alam kung magbenta mo ba to o uh, magagalit ba sila sa'yo o kukunin nila, kukunin nila.
Mhm.
Hindi natin alam eh.
Mhm, mhm.
Kung hanggang saan ba yung rights ng award-giving bodies na yan na, na hanggang saan, na pwede ibenta ba or ano. Di ba? Hindi natin alam eh.
Para
Kung may kara meron pa ba silang karapatan pagka naibigay na sa'yo?
Or, or meron ba silang karapatan?
Parang in a way 'di ba do you think na parang nabastos din sila?
Kasi, kasi priceless yan eh. Walang, hindi pwedeng ibenta yung ganyan.
Parang nabastos din sila, parang parang gano'n?
Di ba? Oo, oo, feeling ko, di ba? Kasi parang lahat, eh, di lahat na lang magbebenta, bibi, pwede pa palang ibenta lahat.
Oo. Uh-huh.
Lahat ng bebenta mo lang, bebenta mo. Di ba?
Mm.
So parang, hindi rin, hindi rin yata, kumbaga, hindi ko alam, para sa akin, hindi siya dapat ibenta.
Sir, kanina kasi napag-usapan yung movie mo with Lovi 'no?
Ibenta, oo.
Tapos na yun 'di ba, tama ba ako?
Tapos na, yeah.
Pero wala pa lang ng showing, tama ba ako?
Yung Avenida, ni
Oo, oo, pero
Abenida.
Katrina, si Katrina.
malapit-lapit na po ba?
Hmm.
Katrina Halili, yeah. Tapos na, matagal na siya, for two, two, alam mo, two years siya tapos.
Kailan po ba siya iso-showing, sir?
Ah, sabi ni, ni director naman na baby, this year daw, ipapalabas niya yung uh, Avenida.
Mhm, mhm.
Ah, uh, iba rin yun kasi may depression yung utak ni Abe, yung role ko.
Hmm.
Mm.
Tapos uh, artist siya, naghiwalay sila. Iniwan ako ni Nida, so parang nagkaroon siya ng, ng tama sa utak talaga.
Mhm. Okey, yes, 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 yes.
Pero hinanap niya talaga si Nida, hindi natin alam kung kung totoo ba yung Nida or parang hallucination na lang yung ginawa niya doon sa pelikula.
Sir, tatanungin lang kita 'no, kasi though kaka-post lang ni Miss Reggie ang role niya. Kasi 'di ba alam mo naman Metro Manila Film Fest ngayon, 'di ba?
Yeah.
Ah, ikaw ba naniniwala ka nakabawi na talaga tayo?
Oo naman. After pandemic, after pandemic, di ba, parang hindi pa talaga nung twenty twenty-one, twenty twenty-two, twenty twenty-three, hindi pa talaga uh, nakabawi yung ano eh, festival eh.
Nakita pa yung tao manood.
Pero ngayon, this year, I know, nakabawi na talaga sila.
Pero sir ngayon kasi mahina naman daw ang mga pelikula.
Oo, bumalik sa dati.
Mahina na naman daw, bali-balita.
Eh, siguro ganun talaga eh. Kasi hindi naman, kumbaga ano yan eh. After ng festival, December, siyempre, after, after nun, siyempre, mag-alaylo muna yung mga tao, tatrabaho muna yung mga tao.
Uli na bago, hmm.
Ang daming gastos sa mga December, daming puro palabas.
Da da daming priorities,
Yes.
Siyempre, di ba, magtitipid-tipid muna yan.
mm.
Pero, kapag may pelikula maganda, siyempre, ito, word of mouth eh.
Eventually.
Pag, pag sinabi maganda, papanoorin talaga ng mga tao yan.
Hmm. Hmm, mhm.
Di ba?
May questions ka?
Talking of your project with Carmina, could you tell us, um, kung anong gist?
Wala pa kaming, wala pa kaming uh, story. Mag-meeting kami sa Tuesday with Carmina, Direk Louie, and the writers.
Mhm. Saan ito isu-shoot, saan isu-shoot?
So, doon pa lang. Sa Toronto, Canada.
So sir, ano yan, love story yan, something na
Wow, Canada. A love story.
Sana, love story, may siguro. Hindi ko pa talaga alam kung anong story.
Wala kayong idea talaga kung ano yung
Wala pang idea.
Wala pa idea.
role? Okey.
Tuesday pa yung meeting namin.
Ah, okey.
Ah, okey.
So wala pa. Pero very excited to work with her Kasi
Oo naman.
Mm.
extended yung teleserye niyo dun, eh.
Siyempre, maraming, oh, maraming salamat sa, sa pagsuporta sa Abot Kamay na Pangarap.
Mm.
Dahil sa inyo, uh, na-extend kami na na-extend and sana abutin pa ng ilang years.
Hmm.
Dahil uh, alam namin na uh, nainip na kayo, pero suporta lang, laban lang. Yeah.
Salamat po.
Hmm, salamat.
Sir, picturan ko lang kayo, sir, okey lang?
Yeah.